Hello everyone. Today is Friday. At free day namin sa aming work. At nandito kami ngayon sa Kuopio Park. Memorial Park. <laughs> Ang ganda ng panahon ngayon. Maaraw. Blue sky. Hindi, nagmamadali. <laughs> Tamang walking-walking lang dito. Si Uncle, oh. Kasi mamaya may pupuntahan kaming Halloween Park dito sa Kuopio. Right? Halloween Park. Sa Puijon Torni? Yeah. Puijon Torni.
Puijo Tower.
Yeah. Puijo Tower. So, time check. Ngayon ay 1:00 ng hapon. Right?
13:30.
Yeah. 1:30 ng hapon. Thank God kasi maganda yung panahon. So, kaya nag-walking-walking kami after naming mag-lunch kanina. So, papakita ko sa inyo yung view. Oh, diba? Yan yung kanilang cemetery dito. I think we need to go that way. Ganyan. Hindi dito nakakatakot ang sementeryo. Pasyalan to dito eh. Cemetery here in Finland. It's like a park. No need to scare. So, ayan. Ayan yung ano dito, oh. Revolto. So, may malaking krus. Diba, ang ganda ng kanilang sementeryo. Ang linis. Yung laglag lang ng dahon. Oh, sino ba hindi gaganahan mag-walking dito, diba? Kung ganito ko na makaganda yung sementeryo. Oh. Tapos sa harap, ano, apartment. Ngayon ay autumn, kaya ganyan yung mga dahon. Taglagas in Tagalog. Kaninang umaga, nung lumabas kami ng bahay namin, frozen yung paligid. Yung mga damo, frozen. Tapos yung car namin, frozen din. So, it means na malapit na yung winter dito sa Finland. Yan. Yeah. Hindi ako nag-beanie. Nagpipo. Okay lang naman. Carry naman yung lamig.
At least hindi mainit, di ba? What do you think? Okay?
I think it's okay.
Papakita ko sa inyo ang aking outfit. Charis. Show my outfit. My outfit. This is my outfit. Diba? Nakapalda si auntie, diba? Ganyan. Kasi ngayon autumn, kaya ang kulay ng ating palda ay autumn din. Pang autumn. So, ayan, syempre, kailangan natin ng autumn jacket para hindi naman malamig. So, yan. So, let's go. Mag-walk-walk tayo. Kasi katatapos lang namin kumain, kaya mag-walking kami para naman bumaba yung aming kinain, di ba? Hindi siya may stock. So, pupunta kami ngayon ng city center. So, dito kami dumaan sa may Memorial Park. Sa kanilang beautiful cemetery. Ayan. Ang tao dito sa Finland, mahilig sila mag-walking. Winter, summer, autumn, spring. Yan. Kaya ako, hindi ako yung tao na mahilig mag-walking. Kasi nung nasa Pinas pa ako, lagi lang sa bahay, ganyan. Kasi syempre mainit, di ba? Tapos, wala masyadong pedestrian dun banda sa amin. Ay, nung dumating ako dito sa Finland, yan, mahilig na ako mag-walking. Ha, sorry sa background. May ano, ang cute nung parang tricycle. <laughs> So, ayun. Dito sa Finland, oh, may car ba? <laughs> So, ayan. Dito sa Finland, mahilig na ako mag-walking, ganyan. Pag wala masyadong ginagawa sa bahay, walking, jogging, running. Yun, kahit winter. Para naman meron tayong exercise, diba? Hindi yung lagi tayo nasa loob lang ng bahay. Lalo sa winter, dapat merong activity. Ganyan. So, ayan oh. May magandang ano oh, trees. Yellow color. Maganda, pag nasisikatan kasi ng araw, talagang nakikita yung katingkaran ng kulay ng trees. Kagaya niyan. Sobrang dilaw. Can you? Ayan oh, sobrang dilaw ng trees, diba? Pero syempre, sa katagalan niyan, malalaglag din. Kasi nga yun, pag winter, gano'n. So, ayan. Walking kami. Walking, walking lang. Tapos dun yung city center. So, I think we are crossing the street, right?
Are we using that one? Or let's continue over there?
We can use both of them. What do you like?
Yeah. Yeah. Ganito lang yung buhay dito. Pag dito kasi city center, kahit hindi mo na gamitin yung kotse mo, mag-bus ka lang, pwede na. Right? Don't make it. Meron delivery ano, robot. Diba? Dito kasi sa Finland, uso na ngayon yung pa-deliver, tapos gagamitan lang ng robot. Kasi di-deliver na yun sa kanilang bahay, apartment. So, ayan, nandito na tayo sa city center. Madaming tao ngayon kasi, ano, sunny day. Kahit malamig, go, go, go. Diba? Kailangan samantalahin pag may araw. Para hindi sayang. I think we are using that road, no? Yeah. Para maiba naman. Lagi kami dun dumadaan sa kabila. So, dito naman kami ngayon. Okay. So, ayan. So, ako na ulit yung may hawak. So, parang gusto kong pumunta doon sa church. Maganda yung view doon eh. Pero ngayon dito lang muna kami. City. So, walking street. Sa likod ito. So, ayan. So, mamaya na lang ulit ha. Ito kami ngayon sa loob ng Sokos. Lake, may lake ito pa sila. Rosso. Dito S-Market. Coffee House. Hesburger. Sokos. Maybe we can go inside. How about check first? Punta kaming Sokos nila.
Nakakatusing dito. Is there any discount? Or not? I think not in here, no? Normal day in Kuopio. Thank you, Lord. It's sunny day today. I think maybe we go to the church over there.
What church?
There. There is church.
If you know that there is something, we go.
Yeah.
I only remember that harbor area.
I think it's there. Somewhere.
You remember that?
Yeah. Kauppahalli. Can swim there.
Good thing, yeah.
<laughs> Can swim.
It's funny, I'm not feeling cold at all.
Yeah, it's not cold because it's not windy.
It's almost like the plus 10.
It's not windy at all.
That's the max a lot.
If it's not windy, then it's good. I think it's there, yeah.
That makes a lot.
Here.
Oh, the terrace is gone. The outside drinking terrace is gone.
Yeah. Nee.